Yung pagka-sauce niya sa pagka-barbecue niya, masarap.
Ang barbecue namin, sa karne pa lang may lasa na. Dinagdagan pa ng sauce, kaya lalong masarap. Ako na po yata ang may pinakamatagal na barbecuehan dito sa Hermosa, Tondo, Manila. Oh, tawag nga ng aking apo sa akin, Barbecue Queen. <laughs> Sabi ng apo ko.
Ito talaga, masasabi ko na sa inyo na legendary. Kahit kayo na yung humusga eh, since nineteen seventy-six eh, yan na nga eh.
Ako nung araw, hindi ako marunong magluto. Ngayon, nag-try lang ako, nag-try. Tikim ng tikim hanggang sa makuha ko ang tamang timpla.
Ah, pagkaihaw po, ah, nilulunod namin sa special barbecue sauce.
Yung iba yun, homemade yung sauce nila eh. Masarap eh. Kakaiba yung sauce nila.
Lalo na yung sauce, natatakam ako. Parang, uy, yung sauce palang ulam na eh, di ba? Doon palang panalo na.
Pag mahal mo ang pagluluto mo at masaya ka sa ginagawa mo, sumasarap ang iyong lulutuin. Panoorin niyo po ang aking kwento ng barbecuehan sa Tikim T V. Talagang ganoon, na talagang maghukang ka. Tatry mo, try ba? Tatry mo para tikman mo kung mag-i-improve ba. Ganon. Ako si Aling Jeanette, eighty-five years old na ako ngayon. May-ari ako ng barbecuehan dito sa Hermosa, Tondo, Manila. Ang binabalikan sa amin ay ang aking homemade barbecue sauce. <laughs> Yan ang aking talento. <laughs> Kasi bata pa ako, mahilig na ako magluto.
Ang barbecue sauce po namin ay hindi karaniwan sa mga natitikman yung barbecue sauce.
Ang barbecue sauce ko po ay tamang balanse, ah, tamis, anghang, at alat.
Sabi po nila, pag natikman nila, parang nagagayuma sila ng lola ko. Ang nagdadala po talaga ng kakaiba at sarap sa barbecue namin ay yung recipe na barbecue sauce na gawa ng lola ko.
forty-eight years na po namin ginagamit ang sauce na yon at hanggang ngayon siya pa rin po ang nagluluto. Uh, araw-araw po kami bukas mula Lunes hanggang Linggo, three thirty ng hapon hanggang nine thirty po ng gabi. Located po kami sa ten seventy-three Hermosa Street, Tondo, Manila, in front of uh, Abukay Market.
Ang nakakasama ko sa pagtitinda ay ang aking pamilya, ang aking mga anak at ang aking mga apo.
Ako po si Marlon Hernandez, isa sa apo ni Aling Jeanette, na isa sa nagmamay-ari ng Aling Jeanette Special Barbecue and Palabok.
Ako si Marivic Hernandez, ang anak ni Aling Jeanette at mami ni Marlon.
Ah, ang tinitinda po namin ay meron po kaming hotdog and barbecue na with special <laughs> sauce po. Ang lahat ng ito po ay recipe ng aking mahal na lola na si Aling Jeanette
At na, nag, ako nagluluto ng sauce, tsaka iba pang mga ano, sangkap sa barbecue. Ako gumagawa.
na lagi pong tinatangkilik ng ating mga susugid na ating customers.
Bali, yung makikita nyo is yung barbecue is thirty pesos and yung hotdog is also thirty pesos. Yung palabok, hindi ko alam. <laughs>
<laughs> Ang palabok ay eighty pesos, ang barbecue at hotdog ay thirty pesos.
Hindi, ang alam ko nga lang na una, isa lang barbecue lang kasi nakita ko dun sa food vlog nung nakita ko eh. Then meron pala silang palabok and hotdog.
Barbecue, hotdog, and palabok. Sabi ng iba, pag natikman nila, eh, para daw may gayuma luto ko.
Sabi nila, ang sikreto ng nanay ko. <laughs> Yun ang hindi ko alam.
<laughs> Wala naman. Meron nga pero ano, joke lang yun. <laughs> Wala, walang magic. Nasa sangkap lang talaga at um, nasa puso ko ang pagluluto. Ito po ay nag-umpisa pa noong nineteen seventy-six. Nung araw, nagsimula ako sa karinderya. Uh, meron akong palabukan, ganon. At saka mga ulam. Tapos, dinagdagan ko ng barbecue. Nagustuhan naman ng tao ang aking barbecue hanggang ngayon.
Mahal na mahal siya ng mga customer niya.
Noon pa lang, kilala na ako rito. Marami na ako napalaki mga bata sa Barbecuehan ko. <laughs>
Talaga ang nanay ko, eh, nung araw pa, makarisma na siya sa mga customers niya. Kaya naman talagang binabalik-balikan siya.
May mga suki ako na nasa abroad na nagbabalik bayan at hinahanap pa rin nila ang aking barbecue. At uh, labis ko yung kinagagalak yaon.
Maalaga siya sa mga customers talaga. At yun ang tinuro niya sa amin na dapat, eh, priority mo ang customer.
Mabait ako sa aking mga customer, minamahal ko sila. <laughs>
Yun nga, kailangan, ah, magiliw ka sa customers, ganon.
Pag umuwi sila rito, uh, binabalik-balikan ang aking kwan, barbecuehan.
At saka talagang dapat yung niluluto mo talagang masarap.
Dati nung araw, ang mga suki ko, mga nanay, tatay, lolo, ngayon, mga apo na nila, mga anak nila, nag, nagbibilihan sa amin.
Bata pa kami, bata pa kami. Madalas bilhin sa akin to ng nanay ko, siguro mga elementary. Elementary, masabi ko elementary kasi pag walang luto sila mama at papa ko, dito kami dumidiretso agad kila Aling Jeanette.
Kumakain sila ng barbecue ko, nanunumbalik ang kanilang kabataan.
Masarap daw kasi, ah, pwede ng pangulam. Iba pulutan. Ah, yung iba, ah, sa mga bata, favorite daw nila yung sauce.
Ang aking sauce. <laughs>
Usually po, ang, ang barbecue po na nabibili natin ay suka ang gamit. Kami po ay nag-imbento o gumawa ng isang kakaiba na hindi typical na sauce ng barbecue. Yun po yung aming uh, homemade Aling Jeanette special sauce. Ito po yung walang ketchup na hinahaluan po namin ng iba't ibang sangkap na pamilya lang po namin ang may alam.
Oo, at saka mahal mo talaga yung trabaho mo. Yun ang number one, di ba?
Ang pagtitimpla nito ay hinahaluan ko ng pagmamahal at um, nagmumula sa aking puso.
Mula noon hanggang ngayon, uh, very consistent pa rin ang kanyang mga rekado, putahe, mga recipe. Hindi siya gumagamit ng mga basta-basta lang na karne. Lagi yan primera klase ang, ang kanyang ginagamit.
Pinipili ko talaga ang mag, mga bubuting sangkap. Hindi ako nagtitipid. Gusto ko talaga yung mga sariwa, mga primera klase na mga pasangkap ang ginagamit ko.
Uh, si Lola po kasi uh, talagang yan, parang pag hindi siya gagalaw, hindi siya kikilos, lalo siyang manghihina. Kaya yan, marami na nagsasabi na magpahinga ka na, Aling Jeanette, magpahinga ka na, Lola. Hindi po niya ginagawa kasi talaga pong uh, nasa passion niya na yung pagluluto, nasa passion niya na yung gumagalaw, kumikilos. Ayaw niya nang hindi gagalaw, kikilos.
Totoo yun. Kasi yun ang, yun ang nagpapasarap sa pagkain, kalinisan at uh, mga sariwang mga sangkap ang kailangan.
Uh, kami naman talagang Supportive din, man ka- din kami magkakapatid sa kanya. Siyempre, mahal na mahal din namin siya.
Pagmamahal at mm, siya sa puso mo yung gawain. Masaya ka. Kailangan, nagtatrabaho ka, masaya. Yan ang tinuturo ko sa kanila. Kailangan masaya tayo.
Y- yun naniniwala ko talaga. Dapat pag nagluluto ka, masaya ka. Kasi pagka nakasimangot ka, hindi, hindi eh. Hindi masarap yung pagluluto mo. Talagang ano, talagang iba yung, minsan nga, dapat nga kumakanta-kanta ka.
Paano kita mapasasalamatan? Uy, off record. <laughs> Ano, hindi.
Oo, kuma- madalas kumanta yan.
<laughs> Nung araw, soloista ako eh.
<laughs>
Noon pa po ay kilala at pinipilahan na po dito sa aming lugar. Pero nung na-vlog po, mas lalo pa pong dina- dinumog at dinagsa po ng iba't ibang lugar.
Galing po kami ng Santa Mesa, Manila. Ah, napanood ko po sa Facebook, nagba-vlog po si Lois Sebastian. Siya po yung unang nag-vlog nung sa barbecuean.
Ah, dati pa lang kasi talaga, um, sikat na sikat na to dito.
Ah, madalas ko na nadadaanan dito tong barbecue na to kasi diyan lang yung office ko sa Abad Santos.
Dinadayo na nga. Nagulat din ako eh, parang isang araw kinabukasan paglabas ko, alam ko taga dito na mga iba na yung mukha tapos nagta-traffic na. Yung ba may mga sasakyan na, may mga naka-hazard na sa gilid. Kaya nakakatuwa naman, syempre.
Actually, nalaman ko siya sa Facebook. Ah, na-curious lang ako kaya dinaanan namin. Bumili na ako ng marami. Kaya tatry namin.
Sumadya pa talaga kami dito kahit sobrang traffic. <laughs> Kahit walang parking, talagang sasadyain talaga siya. Sa two thousand nga, last na kami na ubusan na yung iba sa sobrang daming pumila dito kanina. Ay, sobrang maasikaso sila. Saka yung kahit nga yung wala na talaga, yung tipong bibigyan ka pa rin nila para lang matikman mo. Saka yung mga may-ari sobrang mababait. Lalo na si Ate Tomboy. <laughs> Sabi ko nga, next na kay M J S na sila eh. Wow! Baka sumunod na sila kay Diwata. <laughs>
Sauce niya talaga, napaka-generous talaga ng serving ni Aling Jeanette. Dati pa lang talagang ganun na, napaka-consistent.
Yung iba yun, eh. Homemade yung sauce nila eh. Masarap eh. Kakaiba yung sauce nila.
Talagang masarap yung sauce ni Aling Jeanette. Ako nga pala si Loy Sebastian, uh, food vlogger. Masasabi ko lang kay Aling Jeanette, sobrang galing talaga ni Aling Jeanette. Um, yung consistency ba, yun talaga hindi nagbago dun eh. Napakadami, ng, napakadami naman talagang barbecuean dito eh. Sa buong Tondo, napakadami. Pero di naman kayo magtataka kung ba't nag-trending yun eh. Dahil sa lasa naman talaga.
Hindi biro ang kanyang ginagawang sakripisyo sa amin, sa pamilya niya, sa mga anak niya, sa apo niya, para maitaguyod kami sa aming araw-araw na pamumuhay.
Talagang super bait yan. Ah, lahat ng pangangailangan namin talagang binibigay niya. Lahat, lahat isinasakripisyo niya para sa amin.
Ah, napakaswerte namin na meron kaming butihin, ah, isang talagang ilaw ng tahanan na maituturing na aking lola.
Oh, sobra. Talagang sobra. Wala ko, wala kang ano, masasabi talaga sa nanay namin.
Dahil sa pagtataguyod niya sa amin, sa araw-araw namin, na ano, mula nung kabataan pa namin hanggang pag-edad namin, nandiyan pa rin siya at nakasuporta sa amin.
Mm, kasi ibinibigay niya talaga lahat, lahat, lahat. Super bait talaga yan.
Yun yung pin-, yun sinali niya sa amin na dapat magsipag kami, kung meron kaming mga, ah, nais at pangarap sa buhay, kailangan namin ng pagdadasal at pag-, pagsipagan lang namin para maabot namin ang aming lahat ng pangarap. Kaya maraming maraming salamat kay Lola Janet. Ah, para sa amin, pinahalagahan namin ang mga naituro ng aking lola na para maisalin sa mga, sa mga susunod na henerasyon na napagpatuloy ang aming barbecuehan na negosyo.
Thank you sa, sa nanay namin na super, super bait talaga na talagang andyan siya lagi para sa amin.
Lagi po namin pinagdadasal ang kaligtasan ng aking lola dahil siya po'y eighty-five years old na. Pero up to now, awa ng Diyos, siya po'y malakas pa rin at mabuti pa ang kanyang memorya.
Talagang blessing na binigay sa amin ng Lord na hanggang ngayon kasama pa rin namin ang, ang nanay namin.
Talagang nasa puso ko pagmamahal sa aking pamilya. Una sa, una sa lahat ang Panginoon, pangalawa ang pamilya ko. Pinahalagahan ko sila, gusto ko sila magkaroon ng magandang buhay. Na, nagagalak ako na sila nagsisikap din na maitaguyod ang, sabi ko nga, pag uh, wala na ako, pagpatuloy nila. Panatilihin nila ang kanilang kasipagan at pagtitiyaga at pagtitiwala sa, sa uh, Panginoon at sa kanilang sarili. Malaking tulong na itaguyod ko sila sa kanilang pag-aaral. Sa aking pagsisikap ay naitaguyod ko ang aking pamilya, napag-aral ko ang aking mga anak, at na nagkaroon sila ng magandang buhay. Sa lahat ng mga nakakapakinig sa oras na ito, inaanyayahan ko po kayo na subukan yung tikman ng aking barbecue at palabok. At uh, inaasahan ko na magugustuhan niyo yaon. Salamat po sa lahat.